Alam mo yung eksena na halos basag-basag ka na, tapos bigla siyang babalik? Yung taong minsang winasak ang pagkatao mo, nga ngayon gusto kang balikan. Magpaparamdam, magsosorry, maglalambing, at sasabihin ang mga salitang akala niya kayang ayusin ang lahat. Miss na kita. Mali ako. Pwede ba nating subukan ulit? Ewan ko sa'yo. Pero kung naranasan mo na yan, alam mong hindi basta-basta sagutin ng oo yan. Hindi ito tungkol sa pride, hindi rin ito tungkol sa pagpapapansin. Ang totoo, ito ang moment kung saan dapat mong tanungin ang sarili mo, sino ba ang mas mahalaga ngayon? Siya ba? O ang katahimikan at dignidad na binuo mo habang wala siya? Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang walong tanong na dapat mong itanong sa kanya kapag gusto ka niyang balikan. Hindi para pahirapan siya, kundi para alamin kung kaya pa bang buuin ang basag na tiwala o baka naman ikaw lang ang iniisip niyang solusyon sa lungkot niya. At hindi lang basta tanong, to ito ang mga katanungan na hango sa mga aral nina Marcus Aurelius, Epictetus at Seneca. Mga lalaking pinagdaanan ang mas malalaking laban kaysa sa pag-ibig, pero nanatiling matatag, matino at totoo sa sarili. Kasi oo, madali ang ma-miss ka, madali ang sabihin na sorry kapag wala ng iba. Pero ang tanong, sapat ba yon? Kaya ito, isa-isahin natin. Una, tanungin mo siya, ano ang nagbago? Huwag kang matakot, harapin mo siya. Dahil kung wala siyang malinaw na sagot, ibig sabihin, gusto ka lang niyang balikan para sa sarili niyang comfort. Walang nabago, walang napag-aralan. Baka nalungkot lang, nabagot, o nakita kang mas masaya ngayon, kaya gusto kang agawin ulit sa sarili mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kung endurable ito, kung mag-endure ito. If not, take your leave. Kaya kung ang dahilan niya ay dahil miss ka niya, tanungin mo, anong nagbago? Anong bago sa'yo ngayon na hindi mo nagawa dati? Kasi kung ang tanging dahilan ay lungkot, kabit sa gabi o boredom, hindi yan pag-ibig. Tawag diyan, convenience. Ikalawa, tanungin mo, anong klaseng relasyon ang gusto mong buuin ngayon? Napakadaling sabihin ang salitang tayo ulit. Pero ang tanong, anong klase? Kasi kung pareho lang ng dati, tapos magiging cycle lang ulit ng sakit at away, sayang lang ang pinaghiluman mong sugat.
Epictetus once said, "First say to yourself what you would be and then do what you have to do." Dapat malinaw sa kanya kung anong relasyon ang gusto niyang itayo. Gusto ba niya ng partner na may respeto, may oras, may pananagutan, o gusto niya lang ng someone na palaging available kapag siya ang nalulungkot? Ang problema kasi sa atin, madalas tayong naaawa. Minsan, naaawa tayo kapag umiiyak na, kapag nagsosorry na, kapag naglalambing. Pero huwag mong kalimutan, ilang beses ka bang iniwan sa ere, ilang beses kang pinagpalit sa lakad, sa bisyo o sa ibang tao. Kung may pagkakataon siya noon para ayusin ang lahat pero hindi niya ginawa, anong garantiya ngayon na seryoso na siya? Kaya mahalaga ang tanong na ito para malaman mo kung gusto ka niyang balikan dahil mahal ka niya o dahil wala siyang makitang ibang papalit sa espasyo mo sa buhay niya. At habang iniisip mo yan, ito ang pangatlong tanong na dapat mong itanong. Ano ang natutunan mo nung wala ako? Dahil kung wala siyang natutunan, ibig sabihin, ikaw lang ang gagawa ulit ng effort kapag nagkaayos kayo. Ikaw ang magpapasensya, ikaw ang mag adjust. At balikan natin si Seneca. While we waste our time hesitating and postponing, life is slipping away. Ayaw mong sayangin ang oras mo sa isang taong hindi marunong mag-reflect. Kung ang sagot niya ay, "Miss lang kita" o "Hindi ko na kaya mag-isa," walang wisdom doon. Ang taong tunay na nagbago, may daladalang aral. Hindi puro pangako, kundi malinaw na dahilan kung bakit siya nagkamali at anong natutunan niya mula roon. At kung yung aral na yon ay para lang sa kanya at hindi para sa inyo, mas maganda nang maghiwalay na kayo. Kasi ibig sabihin, siya lang ang gusto niyang ayusin, hindi kayo. At ikaw, ikaw ang tanging collateral damage sa drama niya. Kaya habang nakaupo ka dyan, habang iniisip mo kung dapat bang bumalik o hindi, tanungin mo rin ang sarili mo. Gusto ko ba talagang balikan yung taong minsang pinagsisihan ako? Kasi minsan, hindi dahil nagbago na sila, kundi dahil mas gumanda ka na, mas tumibay, mas nagliwanag ang aura mo, kaya gusto ka ulit nilang lapitan. Tandaan mo, Stoicism ang nagtuturo sa atin na control what you can and accept what you cannot.
Hindi mo kontrolado kung sino ang mamimiss ka, kung sino ang magsisisi at kung kailan sila magpaparamdam. Pero kontrolado mo kung papayagan mong ulit-ulitin ang parehong kwento na ikaw pa rin ang talo sa ending. Ngayon, gusto kitang tanungin kung may taong bumabalik ngayon sa buhay mo, kaya mong tanungin sa kanya ang tatlong to. O baka naman sa sobrang takot mong mawalan, ikaw na mismo ang nagkukunwaring ayos lang kahit hindi na. Huwag! Kasi ang totoong may respeto sa sarili, hindi nagmamadali. Pinapakinggan ang paliwanag pero hindi agad bumabalik. Alam ang halaga ng katahimikan at marunong tanungin. Ano ang nagbago? Anong relasyon ang gusto mo ngayon? At anong natutunan mo nang wala ako? Diyan mo malalaman kung worth it pa bang buksan ang pinto o baka mas masarap nang i-double lock at itapon ang susi. Ngayon, kung umabot siya sa punto na nasagot niya ang tatlong tanong na iyon, huwag ka munang magpadala sa drama. Kasi ito ang ikaapat na tanong na dapat mong ibato sa kanya, anong kaya mong isakripisyo para sa relasyong to? Kasi ganito yan, madaling sabihin na mahal kita, madaling sabihin na gagawin ko ang lahat. Pero pagdating sa aksyon, wala. Ang tunay na nagmamahal, marunong magsakripisyo. Hindi yung puro salita, hindi yung puro paglalambing sa gabi, pero wala pa ring respeto sa umaga. Sabi ni Marcus Aurelius, waste no more time arguing what a good man should be. Be one. Kaya kung mahal ka talaga niya ngayon, hindi niya sasayangin ang oras sa pangako. Sasabihin niya agad kung anong kaya niyang bitawan para mapanatili ka. Kung dati, laging inom, lakad, o kabit sa telepono ang priority ngayon, kaya na ba niyang bitawan yan para sa inyo? At kung hindi niya kayang sagutin to ng diretsahan, alam mo na, hindi niya deserve ang oras mo kasi ikaw, ilang sakripisyo ang ginawa mo noon. Ilang gabi kang umiiyak habang siya masaya sa ibang tao. Tapos ngayon, gusto niyang bumalik ng parang walang nangyari, hindi pwede. Panglima, paano mo ako kayang protektahan mula sa sarili mong mga pagkukulang? Mabigat yan, kasi kahit gaano natin kamahal ang isang tao, kung siya mismo ang naglalason sa'yo, puro panghila pababa, puro duda, puro gaslighting. Ang tunay na partner, alam kung saan siya mahina at marunong siyang gumawa ng paraan para hindi ka madamay sa sarili niyang kasiraan. Kung hindi niya kayang aminin ang mga limitasyon niya, anong klase ng relasyon ang binabalikan mo? Cycle ng sakit yan. Ikaw ang sasalo, ikaw ang magpapakabait, ikaw ang magsasakripisyo, tapos siya, walang accountability. Kaya nga sabi ni Epictetus, It's not what happens to you, but how you react to it that matters. Ikaw ngayon ang may hawak ng desisyon. Hindi mo kontrolado kung babalik siya, pero kontrolado mo kung paano mo siya haharapin. At pang-anim, ito ang killer question. Paano mo ako minahal noon at paano mo ako mamahalin ngayon? Kasi iba ang mahal sa kailangan. Minsan ang tao, binabalikan ka kasi kailangan ka hindi dahil mahal ka. Kailangan ka kasi wala siyang makapitan. Kailangan ka kasi nalungkot. Kailangan ka kasi nawala ang taong pinagpalit niya sa'yo. Ang tanong noon ba, minahal ka niya ng buo? O convenience ka lang din? At ngayon, kung babalik siya, paano niya ipaparamdam na hindi ka lang option, hindi ka lang pahinga, hindi ka lang panakip-butas? Sabi ni Seneca, ang tunay na pag-ibig ay pagkilala ng isang kaluluwa ng kaniyang katapat sa iba. Dapat ganon, dapat buo. Hindi pwedeng kapag masaya, tayo. Kapag malungkot, hanap ng iba. Hindi na uso yan, hindi bagay sa'yo. At habang iniisip mo yan, gusto kong ulit-ulitin mo sa sarili mo. Deserve ko ang pagmamahal na hindi ako kailangang pagdudahan, itago o gawing option. Dahil kung magpapabalik-balik ka lang sa taong walang respeto sa halaga mo, ikaw na rin ang naglalagay ng sarili mo sa posisyon ng pagiging ikalawang pili. At hindi yan stoic way. Kaya ngayong narinig mo na ang anim na tanong na to, kung siya nasa harap mo ngayon, kaya mo bang itanong sa kanya lahat yan? O baka naman sa sobrang takot mong mag-isa, handa kang isuko ang katahimikan mo kapalit ng panandaliang lambing. Dahil madalas, pag di natin tinanggap ang ex natin pabalik, biglang nagiging toxic, nagagalit, nagkakalat ng kung ano-ano, gumagawa ng drama, nagpo-post sa social media, pinapahiya ka sa tropa, nilalason ng ibang tao laban sa'yo. Yan ang ugali ng taong hindi natuto. Yan ang ugali ng taong hindi stoic. Dahil ang tunay na stoic, marunong tumanggap ng resulta ng aksyon niya. Sabi ni Epictetus, hindi ang bagay na nagpapakita sa atin, kundi ang ating pagtataya sa bagay. Kaya kung hindi niya kayang respetuhin ang desisyon mo, hindi niya deserve ang isa pang chance. Ikaw na ngayon ang nagtuturo ng leksyon na hindi lahat ng tao pwedeng balikan, na may mga pagkakamali na hindi basta-basta inaayos sa sorry. May mga puso na kapag nasaktan mo ng sobra, di mo na kailangang balikan dahil natuto na siyang mahalin ang sarili niya.
At kung habang sinasabi mo ang tanong na ito, biglang nagbago ang tono niya, nagalit, nanumbat, nanakot, good. Dahil yan ang totoong siya. Ipinakita niya ang sarili niya bago ka pa muling masaktan. Kaya ngayon, ikaw na ang may hawak ng baraha. Sa walong tanong na to, hindi lang niya masusukat kung seryoso ba siya. Mas makikita mo rin kung ikaw ba handa pang bumalik. Kasi baka sa dami ng tanong na to, ma-realize mo na hindi mo na pala siya gusto. Na ang dahilan, kaya mo lang iniisip na tanggapin siya ulit dahil natakot ka lang sa lungkot. Pero ngayon, malinaw na. Masakit, oo. Pero minsan, ang pinakamabuting closure ay yung ikaw na mismo ang magdesisyon na tapusin ang chapter na matagal nang dapat isinara. Sabi ni Seneca, "As long as you live, keep learning how to live." Kaya hayaan mo silang matuto, hayaan mo siyang magdusa sa pagkawala mo. Hindi para saktan siya, kundi para matuto siyang pahalagahan ang mga bagay na hindi lahat nababalikan. At ikaw? Maglakad ka pa abante, buong respeto sa sarili, walang bitbit na galit, walang drama, tahimik, stoic, dahil ang mga sugatang puso pwedeng gumaling. Pero ang dignidad na nilamon ng maling relasyon, mahirap ibalik. Kaya kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na yan. Mag-comment ka rin sa baba kung alin sa walong tanong ang pinakatumama sa iyo. Dahil hindi lang ikaw ang may ganitong pinagdaanan. Maraming kagaya mo na ngayon pa lang natututo. At kung gusto mo pa ng content na babago sa mindset mo at magtuturo sa iyo paano maging matibay, matino at marangal sa panahong puro pa-cute at fake ang mundo, subscribe ka na. Dahil dito, sa channel na to, hindi lang natin pinag-uusapan ang pagmamahal. Pinag-uusapan natin kung paano mahalin ang sarili, kung paano hindi matakot mag-isa, kung paano mabuhay na may dangal. At tandaan mo to, kahit anong mangyari. Ang respeto, hindi hinihingi. Pinipili mo kung sino ang karapat-dapat. At kung hindi siya bitaw, hindi dahil mahina ka, kundi dahil marunong kang pumili ng kapayapaan kaysa sa gulo. Ikaw ang bida sa buhay mo. Huwag mong ibigay ang eksena sa taong hindi marunong magbida sa sarili niyang kwento. Tuloy ka lang. Di ka nag-iisa.